Good day, everyone! Ako po si Xyre Kryxtov B. Crispin ng Grade 4 Mahinahon. Ipapakita ko po ang paraan ng pagkabit ng iba't ibang uri ng botones. Una, ihanda ang mga kagamitan. Ang mga botones, ang gunting, pensil, sinulid, karayom. Sunod, ilagay ang marka sa lugar ng kakabit ng botones. Sunod, ilagay ang sinulid dun sa karayom. Mag-ingat po sa paglagay. Sunod, itusok ang karayom sa marka. Ito na po ang two-hole buttons. Ulit-ulitin ang ibuhol yung sinulid upang hindi matanggal ang dulo. Sa kabaliktaran panig ng damit. Ang four-hole button. Kung anong po ang kulay ng botones, yun ang kulay ng tali. Pero kung wala, iba na lang. Wala ko ibang kulay, kaya ginamit ko na lang white na sinulid. Ito na po ang shrug button.
Pagkatapos na itahi, iligpit ang mga kalat. Two-hole button, four-hole button, shrunk button. Tapos na po. Bye!